Kumakain ka niyang prutas na yan? Hindi. Bahukok. May ulam pa kayo? Ayan yung patani, no? May baboy. Ayan, oh. Ay, hindi nyo hinalok yung baboy? Hindi. Hindi nyo hinalo? Ay, hinalo nyo. Makikikain ako, ha. Ito po yung umakyat ng bahukok ko. Ang galing umakyat. Ay, naku, hiningal ako. Doon kami galing. Makikikain tayo dito. Naman. Oh. Ito po yung iuwi natin bahukok. Susubukan din natin sa baboy. Ayun, oh. Ayan. Ay, sabay-sabay sila kumakain, oh. Di ba? Tapos, ito talaga sumasarap. Abangan nyo yung pagmumukbang natin yan. Huh! Ano, Kel? Kel? Kain tayo dito.
Kain, yan. Nasi.
Nasi. Ay, luto. Yung hito, luluto natin? Ay, andyan, andyan. Ayun, oh, ayun, oh. Yung patani na may baboy. Oh, kain na, Kel, kuha na. Oh.
Uni batar ay lagan lawu.
Kain na kayo. Pat, iwan mo na kaya yung ulam natin sa bundok eh. Uwi mo kalamay kayo. Atin, tagi sa kini, ano. O di kaya meron ka naman sa bahay, di ba? Bigay mo na kay, kay Danilo. Ulam sana namin sa gubat eh. Tapos may baon kami dilata. Pero nagpabili naman tayo ng baboy, kaya yan na lang kainin. Kain na kayong dalawa. Kami, ano, diretso na rin kami. Kayo na dito kayo ng may. Ayun, baboy. Hmm. Na may patani. Diyan kayo nila, ano. Uh, pagod. Uh. Diyan sa oh. Oh, di ba? Natuwa. Ganda rito, bundok. Ano, Pat? Ayos lang?
Ayos lang po.
Pa
Kinabahan lang po kay Lola.
<laughs> Ganda.
Ano ba? Kinabahan lang kay Lola.
Pero kung yung, pero kung yung baboy, yung patani, nalagyan ng bahukok, umabot tayo, masarap yan. Hindi kasi kami umabot, sayang. Umabot lang, sarap sana yan. Ito yung magandang bata, oh. Oh, ala eh.
Meron palang ano dito, ah, bahay, tapos mga magkakamag-anak sila.